What's up mga tol? Bumili ako ng carrots, ng uh, celery. Ay, romaine lettuce pala, tapos celery para sa ibon ko. Hugasan ko muna. Kasi aalis ako ng, uh, hindi ko sila makikita ng five days. Kaya iwanan ko sila ng maraming pagkain tapos mga veggies. Kailangan na kailangan nila. So tara mga tol, hugasan ko muna to. Let's go. Carrots. Ibibigay ko na lang sa kanila ng buo yan mga tol. Kasi wala na akong feeder. Nilagay ko na lahat ng pagkain. Yan, okay na yan. So yan mga tol, pakita ko sa inyo na nahugasan ko na yung ano, yung mga ibibigay kong veggies para sa mga ibon ko. Lagay ko muna dito sa plastic. Carrots. Para marami silang pagkain. Kasi sa Friday pa ako babalik mga tol eh. Papasilip-silip ko na lang sila sa asawa ko. Para kung wala silang tubig. Pero marami na rin akong nilagay na tubig. <clears throat> In case lang. In case na maging marumi na yung tubig nila, eh, papalitan na lang ng asawa ko.
O, diba? So, ayun mga tol, kita-kits tayo dun sa ano, sa aviary ko. Yung mga tol, nandito na ako ngayon sa loob ng aviary. Bibigyan ko na sila ng mga vegetable. Medyo madilim lang dito kasi uh, red, red bulb yung gamit ko, saka yung solar. Ibigay ko na sa kanila tong celery ng buo. Kaya-kaya nilang ngatngatin niya mga tol. Celery, carrots. Uh, tag-iisang carrots lang. Ito naman sa kabila. Ay, celery pala. Ay ano, uh, romaine lettuce. Bibigyan ko sila ng romaine lettuce. So, yung mga tol. Oh, yeah. Uy. Ano na vlog? Carrots. Ito naman tayo sa kabilang side mga tol. Ito naman tayo sa kabilang side mga tol. Yan. Para makita ano.
Kaya mga tol, nabigyan ko na sila ng uh, mga vegetable. Papakita ko sa inyo mga tol. Yan, uh, nalagyan ko na tong I R N ko. Ito yung I R N mga tol.
Ayan. Yung harlequin ko. Nabigyan ko sila ng, ng celery, ng romaine lettuce, at saka ng carrots. Yun din sa baba mga tol. May I R din ako dyan, tatlo. Tapos ito, may I R din ako dito. Bigyan ko rin sila ng gulay. Ayan mga tol. Oh. Yung Indian ringneck ko. Tapos itong mga cockatiel ko. Nilagyan ko sila ng marami kasi marami laman to eh. Ayan yung mga tame ko mga tol. Ayan. Tapos itong finches. Dahon lang binigay ko sa mga finches kasi hindi naman marunong kumain yan ng ano, ng matigas na sanga ng ano, ng uh, romaine lettuce saka ng celery. Hindi nila kaya. Hindi kagaya ng mga parrot. Kaya ngat-ngatin. Kasi itong lovebirds ko nasa loob, may mga itlog kasi. Binigyan ko na rin sila. Medyo madilim lang mga tol. Ayan. Ito yung parakeet. Pinatulungan ko ng isang lovebird. Hahanapan ko pa ng lalaki yan. Pero ito mga pares yan. Ayan, binigyan ko na rin sila. Nangingitlog rin yung mga tol. Kasi ito kaka, kakapares ko lang dito sa dalawang to. Binigyan ko na rin sila ng veggies. Kasi ito yung flight cage ko mga tol. Ito yung pinakamaraming cockatiel ko rito. Malas lang ng paglipat ko mga tol, namatayan lang ako ng lovebirds. Ay, ng ano, ng cockatiel na tilay kasi nabalian na naipit siguro ng mga to. Ah, uh, yun, nabigyan ko na sila. Mas marami dito. Mas maraming gulay ako nilagay dito kasi marami sila mga tol. So yun, five days din ako mawala dito. Sa Friday pa ako. Friday night pa ako da, ano, babalik eh. Kaya kailangan sigurado ako na marami silang ano, pagkain. May tubig. Meron akong lalagyan ng maraming tubig dun mga tol, yung pangmanok. Tapos dito, meron din, may maliit dyan na ano, na water dispenser. Kasi napakahalaga ng tubig sa mga parrot mga tol. Ayan, ang kulay pula na yan. Ito naman, dalawang feeder lang. Tatlo pala, tatlong tubig, tapos dalawang malaking, malaking uh, feeders. So, yun lang mga tol, update ko lang kayo. Uh, ito yung aviary ko ngayon, yung setup ng aviary ko. Sana napanood nyo ito mga tol. At please, don't skip my ads mga tol, kasi doon lang ako binabayaran ni uh, Meta. So, yun mga tol. Kita-kits next time. Mamimiss ko ito mga ibon ko. five days ako mawawala. Pero, hihingi lang ako ng update sa asawa ko. So, yun mga tol. Till next time. Maraming salamat sa panonood. At ingat.